Hi guys! Magandang araw sa inyong lahat. For today's video ay i-share ko lang sa inyo ngayon kung paano magbayad ng Meralco bill gamit ang GCash. Tandaan nyo lang ito, ayan oh, yung customer account number or C A N. Tapos eh, siyempre ayun yung babayaran namin. Oh. Ay, five thousand three hundred fifty-five for the month of July twenty twenty-three. Okay? Start tayo. Siyempre, dapat meron kang GCash account para hindi ka na pumunta pa sa mga uh, bayad center o kaya ay kung saan man. Okay? Start tayo. Punta tayo sa ating GCash. Ayan. Ito yung aking GCash. Mag-o-open tayo nito. Open, open. Nasaan na yun? Open. Uy, open. Yan, open siya. Exit nyo lang yung remind me later. Dito sa aming GCash ay merong laman na eight thousand. Pambayad talaga ito sa bill monthly. Ano? At saka sa pambayad sa internet ito. Kaya maya-maya ay ubos din ito. Okay, punta tayo sa Meralco. Tingnan lang ninyo itong bills. Ayan, oh. Bills. I-click nyo lang yan. Bills. Since lagi kaming nagbabayad gamit ang GCash sa Meralco, sinave ko na siya dito. Ayan, oh. Kung hindi pa nakasave sa mga GCash ninyo, pwede kayong mag-add biller dito. Ayan, oh. Gawin nyo itong add biller para nakasave na yan. Okay, punta tayo sa Meralco. I-click natin itong Meralco. Ayan, oh. Click lang yung Meralco. Meralco. Ayan, nakasave na siya. Since nakasave na siya, i-edit na lang yan yung amount ng babayaran. So, pay bills na, ano? Pay bills na ang kikilik. Ito to, pay bills na. Pay bills. Ah, dito mo ilalagay yung amount. Magkano yon? five thousand, five thousand three hundred fifty-five point five one. So, yan yan yung uh, bill namin para sa July twenty twenty-three. So, andito na yung nakasave na rin sa akin yung customer account number. Ayan, oh. Save na rin siya.
Kasi isinave ko na nga siya dun sa uh, biller, ano. Tapos, pag nailagay mo na yung amount, tapos uh, customer account number, so maglalagay ka rin ng email mo dyan. No? Ayan, may, may email ako dyan. Ayan yung aking original na Gmail. Tapos, i-scroll up mo lang. Saka mo ito, i-click itong next. Click mo lang yung next. Ayan. So, hihingi ng confirmation ngayon yung Meralco. Ayan, oh. Confirm. Kiklik mo itong confirm. Kung tama lahat ng detail na nailagay mo dyan, na-check mo ng maigi, saka mo i-click itong confirm. Okay? Click ang confirm. Ayan, naglo-loading, processing. Yun, payment received na. Ayan, payment received na. Ayan, oh. Payment received na. Ibig sabihin, nakabayad na kami ngayon sa Meralco gamit ang GCash. So, titingnan natin ngayon kung nabawasan na siyempre yung account. I-exit lang ito, itong X. Exit mo lang yan. Lalabas yung thank you for using GCash. I-okay mo lang siya. Yan. Nabawasan na kasi kanina ay halos nasa eight thousand plus yan. So, ganun lang guys, kadali ang pagbabayad sa Meralco gamit ang GCash. Hindi nyo na kailangan pang pumila sa mga bayad center. Kaya mas maganda makakuha din kayo ng GCash account o gumawa ng GCash account at uh, para maging no hassle ang pagbabayad ninyo sa inyong mga monthly bills. Okay? Yan lamang ang ating for today's video. At kung nagustuhan po ninyo ang video ito at kung may natutunan kayo ay pakisayong pakilike naman, pag-subscribe na rin, at pakipress ang notification bell para may update ko pa kayo sa mga iba pang tutorial na gagawin ko dito sa aming YouTube channel. Yun lamang po at maraming salamat sa inyong panonood. Exit na tayo. Log out na. Yan, log out na.